Buti dinala ko ito kahapon.
Alin?
Ito. Yung machine ko. Sabi ko, mas kabisado ko ito. Ang pera mo na ay parang si Frankenstein. Kabisado ko na.
Babalik sana ulit.
Hindi na naawa. Martilyo ko tuloy ngayon eh, parang kaawa-awa ko. Binili ni, ano, wala na wala na rin kasi yung isa kong martilyo. Binili siya na, nagre-reklamo ako at kinuha doon sa ano, hindi na, narinig ni Abi, binilhan ako ng martilyo. Bago lang yun eh. Punta nila ng, kinuha, maraming peso. Pare-pareho lang namang nag, ah, naglulupa. Pare-parehong mahihirap. Dapat ang pagnanakaw sa mayaman. Tamo si, ano,
Dapat yun, yun nakawan sinasabi ko. Kasi dami yung nanakaw.
picture mo na itong talim. Baka hindi ko na naman magawang ano para maipasa mo sa akin. Lagyan mo ng caption. Humayo, humayo ka at magpakara, magpakalalim. Hindi ko na picturean kahapon. Naalala ko eh. Hahayo na yan.
Humayo ka at magpakarami.
Kalalim. Marami. Puta ka na pag lumami yan. Iwan-iwan yan sa ilalim.
Hindi, makap.
Hiwalay.
Magparaming butas ba?
Ah.
Masundan agad.
Oo.
Kahit mga sampu-sampu lang.
Sampu-sampu lang. Marami. Angat, bye. Oh. Yung ilalim. Baka bagsak mo, tanda ang bayag ko nito. Sige, sige pa. Ito, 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 ito. Yan. <laughs> Mapitik ang bayag ko.
Wala ka ng puhunan.
Wala. Ay, hindi na, dila na lang. Hindi naman na natigas yung bayag na yan eh.
Oh, super laki ng talim yan, B G yan.
Pero pa rin yan.
Kasi rito, ito yung ito yung ginawa namin, ayan, no? Kasi laki ng balde.
Sabihan ka ng sixteen years old, duwan ko lang kung
Ayan.
Na, di si Migo, ayun si Bicol ko, taga Bicol.
Napakalaki. Ayan.
Oo, lasing ako eh.
Sobrang laki niyan. So, ito po yung ihuhulog yan. Di size.
Tramo.
Kaya nagbago kami ng talim. Kay Jason, talim namin. Gabal din ang laki.
Bicol? Bicol. Ay, mayroon sila rito vlogger dito.
So, yun lang mga idol.